Yay! Magandang tanghali sa inyo lahat! Sa mga nabitin sa piyestahan kahapon, aba, huwag kayong mag-alala dahil ito ang continuation ng kasiyahan tuwing pananghalian!
Mukhang matindi nga ang piyestahan kahapon kasi, oh, naiwan pa yung, yung pinaglechon ng kahapon.
Ay, nako. Valerie, hindi yan yung uh, kawayan na naiwan ng paglitsunan kahapon. Ito yung kawayan ng bisita natin ngayon. Ay! Welcome! Sila malakas at maganda!
Wow!
Ay, pakikuha to. Pakikuha to. Oh, ba- bakit?
Wow!
Bakit?
Ang ganda mo!
Ang ganda-ganda mo! Maganda! Wait lang!
Totoo.
Nasaan si Malakas? Bakit parang hindi mo yata kasama?
Pinalayas ko, pinalipat ko na ibang kawayan.
Ha? Eh bakit naman?
O paano? Walang ginawa ko di magduda, magselos, eh dadalawa na nga lang kami dyan sa loob.
Ay, don't worry, maganda ka pa rin at kahit mag-isa ka dyan sa kawayan, sama-sama naman tayo sa kasiyahan! Kaya naman, it's party time!
Mag-enjoy ka, yun lang ang mahalaga. Pigilin mo na swabe, pwede ba? Come on! Yeah!
Sila po mga bida sa Wheel of Fortune, ang mga batang beauty queen and king!
Yes, Mariel, super cute talaga nila. Kasama natin ngayon si Aja! Kasama rin natin si J B! At ano pa, bilang beautiful girl, si Nina! At sila ang beautiful kids!
Siyempre, cute na cute rin naman sila, Jonah! Eto pa si Son! And Nene! Yay! Sila ang Princesitos and Princesitas! Aba, galingan ninyo para maiwi nyo ang Grand Negosyo Package. All in ang Sinski Motorsiklo!
Ang fifty thousand pesos worth of merchandise plus ten thousand cash from Hammerhead.
Hindi lang yan, meron pa hatid ng Power Liniment Liver Tahibo at four G,
five hundred thousand pesos!
pesos!
Kaya naman mga kings and queens, kung gusto niyo makuha yung mga prizes na yan, magkamayan na tayo.
Ayan, kamayan na daw tayo. Wow! Ready na sila at ready, ready na rin ang A S F Dancers Spirit D J Koki.
Ang galing ng nanay mo. Hindi ko akalain ganun ang ginagawa niya sa buhay niya. <laughs> Bakit dancer? Dancer ba si nanay mo? Dancer?
Tagaturo ng sayaw.
Kaya pala eh. Ang galing, oh. Wow, parang walang buto, no? Hindi, ang galing. Nagulat ako sa'yo, ha? Dinaig mo si Luningning. Si Luningning gumaganon. Hindi nagagawa ni Luningning yun, eh. Okay, ha? So, down, down. Ah.
Oo. Oh, showdown daw, showdown. Luningning, oh, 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 yeah, up, oh, ila, oh, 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 ila, ila, oh, ila, oh, oh, yan, oh, oh, Luningning, oh, Luningning, oh, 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 galing, oh, kaya mo yan? Oh, yan, okay. Oh, ah, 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 oy, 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 oh, galing din, oh, oh, up, oy, up, sige, up, ayan, kaya mo yan? Oh, oh, ayan, oh, siya muna, siya muna, dali, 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 maganda to. <laughs> Sino ka, Luningning? Oh, ikaw muna, dali, halika, halika, maganda to. Total, ano lang, pinakita mo na yung kung ano yung pinagagawa mo, ayan. Oh, siya muna, diyan ka. Siya muna, go! Pinakamagaling mo, ayan. Up! Ah, Luningning, kaya mo yan. Ano, napapaturo ko pa kay Milagring, wala yan. Nagtatanong pa kay Milagring, ano gagawin ko? Ah, kaya mo yan? Ah, ang ginawa niya. Ah, ano gagawin mo? Go! Ah, split. Okay, music. Ah. Ah, up. Kaya mo yan? Ah, ah, up. Ay! Okay. Palakpakan natin, mami. Galing. Ay, galing. Galing, ha? Mga may talent, no? Bakit di na lang ikaw sumali dito? <laughs> five thousand!
Sa Hawaiian luau o handaan, pwede ka bang kumain ng poi kung ikaw ay vegetarian? Sa Hawaiian luau o handaan, pwede ka bang kumain ng poi kung ikaw ay vegetarian?
Oo o hindi!
Sa children's literature, ang author ng Horton Hears a Who ang siya rin bang sumulat ng Charlie and the Chocolate Factory? Sa children's literature, ang author ng Horton Hears a Who ang siya rin bang sumulat ng Charlie and the Chocolate Factory?
Oo o hindi! Sa Kapamilya Deal or No Deal, ang napanalunan ni Judy Ann Santos nung naglaro siya ay twenty-five pesos ba? Sa Kapamilya Deal or No Deal, ang napanula, napanalunan ni Judy Ann Santos nung naglaro siya ay twenty-five pesos ba? Oo o hindi!
Sa Philippine fifty peso bill, ang bilang ng coconut trees na makikita sa likod ay lima lang ba? Sa Philippine fifty peso bill, ang bilang ng coconut trees na makikita sa likod ay lima lang ba?
Oo o hindi!
Sa Pop Music Icons, ang pangalan ba ng anak nina Kurt Cobain at Courtney Love ay Frances Bean? Sa Pop Music Icons, ang pangalan ba ng anak nina Kurt Cobain at Courtney Love ay Frances Bean?
Oo o hindi!
Ayaw mo na seventy thousand! Ang labanan
Go!
ay
Pag-isipan mo mabuti!
Isa! Dalawa!
seventy thousand pesos!
Tatlo! Ayaw mo na seventy thousand! Ayaw na! Tama!
Ano, ano, ano? Ano na, ano na, Juliet? Ano na?
Pakiramdaman mo!
Ano ba talaga, Juliet?
Ano po ang nararamdaman mo, Ate Juliet?
Ano ba talaga? Juliet, ano ba talaga?
Isa!
Yan na!
Dalawa!
Ate Juliet! seventy thousand pesos!
Tatlo! Apat!
Man! Oh, man! No! Oh, man!
Ayan, pera.
Pera siya, nagpera siya, nagpera.
Ayan. Ang laman ng payo! Ang laman ng payo! Pinabalik yung pera. <laughs> Ano ka ba? <laughs> Babalik daw yung pera. Alam niyo ba yung pinapalit mo? Alam mo kung ano? Big time pa yun. Isang kotse, house and lot, one million. Eh, ikaw kasi, ikaw nag- Ano?
Aba!
Eh, nagpera ka din.
Nagsis... Sinisisi.
Ano ba,
Teka lang.
Si Ate Juliet!
ano ba uli niyo sinabi? Ano ba uli niyo sinabi? Oh, gusto mo ulitin? <laughs> Gusto ulitin. Okay, ang one million.